Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. So bali nandito tayo dito, dito sa ano, sa may sitawan. So ako napapansin nyo mga kagulay, eh, naararo na yung gitna. Yung sinasabi ko nga sa inyo na ay, natabunan yung sitaw. Yung sinasabi ko nga niya sa inyo na nasasayangan ako yung gitna. Kasi galing nga to sa ano mga kagulay, galing to sa taniman ng ampalaya, tapos tinaniman ko yung plastic, nasasayangan ako, tinaniman ko ng sitaw. Para yung dito rin sa gitna, sayang naman kapag hindi matataniman, kaya pinaararo ko siya mga kagulay para taniman ng talong. Bali, li, anim na plat lang to mga kagulay. Papalatin to, painitan muna siya para makasingaw talaga yung kung ano man nandyan sa lupa na mga ano, makasingaw siya mga kagulay. Pinararo ko siya. Ayan, nung binibilang ko nga mga nasa three twenty ang kakasya, kahit papano eh meron naman mataniman. Uh, lalo na dito sa amin mga kagulay kapag ano, mga December, mahal ang talong dito sa amin. Uh, kaya nga mahal, kaya kaya mahal ang talong dito sa amin mga kagulay kapag mga December, January, February, kasi yun yung tag-ulan dito sa amin mga kagulay. Kumbaga pag October na wala nang nagtatanim, halos wala nang nagtatanim, palakasan na lang ng loob, paanuhan na lang ng ano, lalo kapag malaki yan, paanuhan na lang ng budget mga kagulay, ng kapital. Siyempre kung ayaw mo rin naman na malugi, kasi gawa ng tagbagyo dito sa amin. Simula bagyo dito sa amin, pagkakalam ko November. November, tapos yung unang ano, mga unang letra ng kalendaryo, ay kalendaryo, unang letra ng sa ano A, B, yung mga ganun, dito ang mga bagsak nun mga kagulay, yung unang mga bagyo ng taon. Kasi ganun naman dito sa Pilipinas, ah, kapag yung mga huling bagyo dito yon mga kagulay. Kung natatandaan nyo yung ano, Yolanda, yung ano pa yung nakaraang bagyo na dito naman sa Surigao na tumama, mga ano yon mga kagulay, December din yon, November, December din yon mga yon, mga yung Yolanda yata October yata tumama nun dun sa ano. Basta mga ganun, mga ber, ber months na mga kagulay, tumatama ang bagyo dito sa amin. Kaya kung mapapansin nyo rin yung mga taga Luzon, mga lalo ng mga Nueva Ecija, dyan naman yung tagtanim ng ano, kasi tag-init talaga dyan. Tagtanim ng mga sibuyas, mga ganun mga kagulay, dito sa amin baliktad. Kaya yun, sabi ko nga nasasayangan ako dito sa ano, sa gitna nito, yung tinaniman ko na sitaw, ay tataniman ko muna siya ng talong. Ah, mga three twenty ang kakasya mga kagulay dito. Abang-abang lang kayo mga kagulay, pasensya na kung unti lang yung tanim ko. Abang-abang na lang kayo doon sa isang hektarya kong tataniman. Doon nyo na lang abangan talaga yung mga ano, baka nag-ano kayo kung Ano na, unti na lang yung tanim ko. Kasi doon nga sa kabila, doon sa tinaniman ko na ng sili, hindi ko na siya pwedeng taniman ng talong. Kahit pwede pa siyang taniman, hindi ko siya tataniman ng talong mga kagulay, gawa nga, nga ng ano, ng dito sa amin bagsak lahat ng tubig. Hindi kagatulad doon sa ano, doon sa area nung pinlag ko doon sa kabila doon sa Lapag, kung tawagin kung ano dito, parte pa rin ng Karaos dito sa amin, San Franz, ay medyo ano kasi doon, hagdan-hagdan. Yung ano, kaya kahit malakas ang ulan, hindi siya basta-basta mababaha kasi hagdan-hagdan siya mga kagulay. Eh dito sa amin kasi flat talaga to, kumbaga patag talaga diyan sa tinaniman ko ng, si ng sili at saka talong ng mga nakaraan, flat talaga diyan. Tapos yung galing doon sa taas talaga dito papunta sa amin lahat mga kagulay. Buti nga doon sa talong kahit papaano naka ano ko doon, malaki-laki rin ang kita ko doon, pero sa sili talaga doon talaga wala akong kinita mga kagulay. Bawi lang siya pero wala akong kinita mga kagulay. Kaya hindi na ako susugal doon. Katulad nga ng mga sinasabi ko ng mga nakaraang video na hindi basta-basta na magpapa, hindi basta-basta ang puhunan ng gulay. Lalo kapag mga maramihan na, hindi basta-basta, kaya hindi rin ako susugal doon. Pero dito hindi naman to nababaha kasi andyan yung bahay. Yung bahay, kumbaga wala yung galing doon na tubig, maano niya dito nadadaan sa ano, sa may diyan, tawag diyan kanal. Kaya ito hindi ito maano, matutuloyan. Alam yan ng mga ano, ng mga alam niyo yan, mga dati ko pang subscriber, yung mga nag-aabang sa akin, mga nanonood, alam nila yan na dito ay hindi talaga nababahaan. Na ano siya pero hindi yung baha talaga na naaabutan yung mga plastic mulch, hindi kagatulad doon mga kagulay. Ito siya nararo, kung napansin niyo hindi pa tapos araruhin. Kasi pinararo ko lang doon sa ano, sa pinsan ng asawa ko. Eh nag akala ko ano yung kalabaw niya, yung pala nag-aaral, nag-aaral pa lang din yung kalabaw niya na mag-araro. Kaya ganyan ang style mga gulay oh. Ano ba siya, kumbaga alas dose na kasi ngayon. Pero mapapansin niyo ano, parang uulan. Sana nga hindi umulan kahit dalawang araw bago to ano. Kumbaga kailangan pa to na paarawan kahit isang linggo nga sana, pero baka umulan na naman, baka bukas na nga eh, papaano ko na to, papa-plat ko na para ipupulverize pa bago uh, isprayan ng kun, ano, mga conditioner na sa para sa lupa, bago tabunan ng ano plastic, bago ano, bago makapagtanim. Kung tatanungin niyo ako mga gulay, ako lang yung magpupunla dito kasi three hundred plus lang naman to. Ako na lang magpupunla. Pag uh, nano ko, hindi ako busy, ma magawa ko ng ano video yung pagpupunla ko. Ako talaga mga kagulay, hindi naman ako bihasa magpunla, kaya ang ginagawa ko pag maramihan talaga ay umuorder na lang ako. Umuorder na ako, uh, ano rin sa ano, sa oras sa trabaho. Kumbaga pag umorder ka, yun na, yun, yung ang gagawin mo na lang, hintayin mo na lang tapos tatanim na. Eh ito, kaya naman ako ang magpupunla mga kagulay, gawa ng three hundred twenty lang naman to. Mahirap naman na umorder ka ng three hundred twenty lang na ano, na puno. Kaya ako na lang muna magpupunla mga kagulay. Ayan siya, hindi pa siya tapos siya ano yun mga kagulay. Pero yung ano, sitaw, tumubo na mga kagulay yan.
Tumubo na yung mga sitaw natin dito. Yan, tabunan na nga. Yung pipino natin mga kagulay, kahapon lang naman yon na tinanim. Ay wala pa talaga kasi kahapon pa lang ito, isang linyang to. Ayan yung sinasabi kong anim na plat mga gulay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na plat lang to mga gulay. sixty lang ang kasya dito mga gulay. Kumbaga trentang ano, trentang double row kasi ako mga kagulay, trenta isang hilera. Tapos trenta na naman ulit, bali sixty. Eh double row nga yung ginagawa kong ano mga kagulay. Double row. Kasi yung iba hindi naman pare-pares ang ano dito, yung dito nasa forty-nine lang yung kasya. Kaya nasa three twenty lang eh. Kasi mas maiksi dito mga kagulay kung pansinin nyo. Ayun oh, pag ganun yung ano niya mga kagulay. Tapos doon din, yung tabingi rin siya, hindi siya para-parehas na sixty ang ma makakasya mga kagulay. Kaya nung binilang ko three twenty. Eh kung gagawan ko pa ng kanal dito banda, di ko lang, basta mga three hundred plus mga kagulay ang may tatanim lang na talong dito. Baka kasi may mga, mga magtataka na dati ko na subscribe at unti ng tanim mo dati mga nasa ano four five ngayon unti. Hindi ko na kasi po tataniman doon. Kumbaga ito, tataniman ko lang siya ngayon kasi nasasayangan ako sa uh, dito sa pagitan nito mga kagulay. Nasasayangan na kasi ako kaya tataniman ko. So yon mga kagulay, kumbaga in-update ko lang kayo dito sa gawa sa ano sa pangalan nito, aking tataniman ng three hundred plus na talong lang. Pasensya na kung di pa ako nakakapag ano na tanim ng marami. Abangan nyo na lang sa November doon sa kabila. Alam yan ng mga subscribers natin na datihan na, ng mga nag-aabang na alam nila yan. Mga nasa seven thousand tatanim doon. Isang hektarya, baka magtaka kayo eh seven thousand lang. Kalahating hektarya lang tataniman doon ng buong talong. Bali seven thousand, tapos yung kalahati ay halo-halo na siya. May ampalaya, pipino, okra, sitaw. Uh, kung ano man na may tatanim doon sa kalahating hektarya. Kumbaga yung seven thousand kalahating hektarya lang yon. Bali ang kabuuan lahat mga kagulay tataniman doon kasama yung mga sitaw, okra ay isang hektarya mga kagulay. Kaya abang-abangan nyo lang yon. Paano ko na rin yan yung sitaw na ano, yung sitaw na inaharvestan ko, yung pangatlong harvest nga. Ayan siya mga kagulay. Andyan siya. Ayan o, green na green siya mga kagulay. Ayan. Ito naman yung pasunod. Para wala tayong ano, para baka sakaling maabutan natin yung mahal na presyo. Kaya nga sabi ko nga kahit na maabutan lang natin yung mga kahit singkwenta lang, masaya na ako mga kagulay. Kasi bibihira dito magmahal mga kagulay, sa totoo lang. Hindi katulad dyan sa Luzon na nakikita ko, nag ano rin ako, nagmo-monitor din ako ng mga presyo dyan. Lalo dyan sa ano bang tawag nila dyan sa Nueva Ecija na ano, nabagsakan at bang Nueva Ecija ba yun? Basta meron ako na ano na no page. Tinitignan ko dose, sais ang kilo ng talong, tapos kalipas lang ng isang linggo thirty-five na. Ganyan na naglalaro kumbaga dito kasi sa amin mga kagulay. Kung napansin nyo yung mga nakaraang vlog ko, kapag nag kinse hanggang sa matapos na yung ano ko lang, tatlong buwan bago mat, eh, tatlong buwan na dire-diretso kinse ang presyo dito, kaya ang hirap makabawi. Kaya ang style na lang dito sa amin, dito sa akin, parami, pabulyuman talaga ng ano, ng bunga mga kagulay. Pabulyuman na lang para makabawi-bawi ka. Kung makadiskartehan na lang kung gusto mo ng every ten days na ano, na abono, pero every two days na na pulyar. Ganun na lang ginagawa ko mga kagulay. Kumbaga siyempre sa pulyar, lalo yung ginagamit kong pulyar, uh, ten milliliters lang naman. Tapos one five lang yon, one four sa ganun mga kagulay, yung bio, ah, uh, nun, biotonic mga kagulay. Kaya okay lang na every two days ako kasi ten milliliters lang naman, isang drum lang naman nag, ano ko doon, ibig, ibig sabihin one hundred milliliters lang. Hindi ibig sabihin kapag ano ay ilan ilang litro lang magagamit ko sa isang buwan. Ganun lang mga kagulay. Kapag every two days ganun. O di ilang ano lang yung mga kagulay. Kaya diskartehan lang, maghanap kayo ng mga ano na hindi naman kasi sa pulyar mga kagulay, hindi naman porkit mahal eh. Uh, meron kasing mahal mga kagulay na ten milliliters to fifteen milliliters lang. Meron naman sasabihin natin, uy, eto mura lang to, uh, eight hundred lang na pulyar, pero naman ang halo naman niya sixty milliliters. Di ganun din mga kagulay. Pumunta kayo, maghanap kayo. Ang diskarte doon mga kagulay, maghanap kayo ng mga uh, kahit sabihin natin mahal, nasa two thousand, one eight, mga ganun na pulyar, isang litro, pero ang ang halo naman niyan per tank ay ten milliliters, fifteen milliliters. At least para kahit na iano mo, uh, every two days mo kaya three days mo, hindi ka rin ano, hindi ka rin malulugi, lalo kapag mura. Sabihin na natin every ten days ka ng ano, ng abono, pero sa pulyar ay every two days kaya three days. Ganun ang ginagawa ko mga kagulay. Lahat naman yan nasa mga video ko na ano, na ginawa na, kung ano yung mga diskarte na ginagawa ko, lalo kapag mura ang talong o kaya kung ano man. Katulad dito sa ano ko mga kagulay, sa sitaw ko, magkano lang naman ang presyo dito. Mura lang ang presyo dito sa amin. Kaya ang ginagawa ko, every two days talaga ako nag ano, nag-i-spray ng pulyar every two days. Tapos yung ano ko, yung sa abono ko every ten days. Ganyan ang ginagawa ko. Pero kapag mahal, every seven days ako mga kagulay. Yung pulyar ko naman every three days. Ganun na lang ginagawa ko mga kagulay. Kaya every five days ang pulyar ko, basta every seven days yung abono. Ganun lang mga diskarte na ginagawa ko mga kagulay. So balik tayo dito mga kagulay. Sana nga kahit na unti lang yung ano, yung maitanim ko dito ay ma subaybayan nyo pa rin mga kagulay, kahit unti lang, suportahan nyo pa rin tong YouTube channel ko na to mga kagulay. Sa mga naka-subscribe dito mga kagulay, dalawin nyo rin yung ano ko, yung yung mga ginagawa kong video sa Facebook ko, sa Reels. Dalawin nyo, Greg Bueno lang mga kagulay ang profile pic noon, yung talong mga kagulay. Talong na ano.
Ang profile pic niya, dalawin niyo. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko. Na kahit paunti-unti lang, abang-abang lang dun sa kabila mga kagulay. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat.